Uh, hello po, what's up po mga ka-adventurer? Kumusta na po kayo lahat? Uh, welcome po kayo sa channel ko, Adventurer Boogs T V. Uh, balikan muna natin yung nakaraang upload natin mga ka-adventurer, yung merong part doon na meron ako nakita na kakaibang hayop. Uh, ito po yun, uh, merong nakapagsabi na baboy daw, mayroon ding nagsabi na isang aso, mayroon ding nagsabi na isang daga, at saka mayroon ding nagsabi na isang sigbin. Uh, hindi talaga maitukoy kung anong klaseng hayop to mga ka-adventurer. Um, sa hindi pa nakapanood ng video ito mga ka-adventurer, subukan nyo nga panoorin to mga ka-adventurer, baka ma-identify nyo kung anong klaseng hayop to, at saka paki-comments na lang po dyan sa baba para ikakatahimik ng lahat kasi hindi talaga maitukoy kung anong klaseng hayop to. At ngayon tatalo na tayo dito sa bagong upload natin mga ka-adventurer. Ah, sa video ito mga ka-adventurer, ipakita ko pa rin yung apat na ibang gawain na naman dito sa probinsya namin mga ka-adventurer. Bago ko ipagpatuloy ang video ito mga ka-adventurer, hayaan nyo muna akong i-play yung ating intro. Ito po.
Yo, what's up po mga ka-adventurer? Dito naman tayo sa gawain namin dito sa probinsya mga ka-adventurer.
At ito po ang unang ginawa ko sa video ito.
Uh, ito, bulaso tayo mga ka-adventurer.
Um, isang araw mga ka-adventurer, nakasundo yung tropa namin dito sa probinsya na mang-hunting ng mga mud lobster or bulaso o tinatawag sa amin na, sa Bisaya na manla.
Uh, gawain ito ilan lang sa mga gawain natin. Nandito na kami sa spot na maraming mga bahay ng mga bulaso.
Sa time na yan mga ka-adventurer, tatlo kaming andyan na sa spot ng maraming mga bahay ng mga bulaso. Uh, sinimulan na naming uh, wasakin yung mga bahay nila, uh, buksan na yung mga bahay nila. Uh, Yung ugali ng mga bulaso kasi mga ka-adventurer, ayaw nilang laging nakabukas yung bahay nila. Kaya pag maramdaman nila na nakabukas yung bahay nila, isirado talaga nila. Ang naisipan namin pamaraan sa panghuli ng mga bulaso mga ka-adventurer, gumawa kami ng kawayan na saktong mapasok sa butas nila, magsilbing pang-ipit sa bulaso sa time na magsimula na silang magsirado sa kanilang bahay. Ito, panoorin nyo ito mga ka-adventurer.
Mga ka-adventurer. At yan yung unang gawain namin dito sa probinsya na ipinakita ko sa video ito mga ka-adventurer.
Much, much, much later.
At ito po, lilipad na tayo sa ibang araw. Ah, isang bagong umaga na naman.
So guys, ang daming tao dito guys. Araw na linggo kasi ngayon, kaya ang daming tao.
Ah, isang umaga mga ka-adventurer, ah, nakasundo kami ng pamangkin ko na si Kirby na ah, magkilaw kami. Ah, na-miss na kasi namin yung ah, kinilaw na isda, yung isda na tinatawag namin na mangsi at saka yung liggaw.
Sa isda lo? Masur ka?
Ah, yung klase na isda na yun mga ka-adventurer, ah, bihira lang yun masabit sa lambat natin. Kaya naisipan namin na bibili na lang doon sa ah, kapitbahay na barangay namin. Kasi kadalasan yung pangingisda doon yung tinatawag na baling.
Grabe, ang daming tao guys.
Ah, dyan kadalasan mahuli yung isda na hinahanap namin na kilawin.
Oh. <laughs> Grabe, sobrang daming tao guys. Mas marami pa yung tao kaysa isda.
Yung pangingisda na baling mga ka-adventurer, isang uh, mahabang lambat yun na gagamitan ng bangka para paglagak dun sa uh, malalim na bahagi ng dagat, tapos silain dito sa baba.
Yan, dami guys, dami guys. Yan, yay! Lay, nilugay, gi!
At yan, natapos na nahila yung unang lambat mga ka-adventurer.
<laughs>
Uh, medyo kaunti lang yung huli.
Oh, one hundred.
Uh, tapos yung isda, ano, uh, nandun na sa tinatawag namin na labasira.
Oh, gunitis ang one hundred.
Kaya doon na lang din kami bumibili ng isda para makilaw mga ka-adventurer.
Hi guys, welcome to my vlog. Donski T V.
Oh, naka-on to, oh. Gi, shout out ka, shout, shout out, shout out.
Adventure.
Wala. Shout out.
Shout out na ko sa taga-lamang niya, mga bugoy-bugoy. Mga pulang araw.
Lagi. So guys, lipas, lipat tayo sa kabilang ng lambat. Ang daming tao mga guys, oh.
At yan, nabayaran na namin yung isda mga ka-adventurer. At pumunta kami sa kabilang lambat mga ka-adventurer, yung naghila na. Uh, pababa na yung hinila na lambat mga ka-adventurer at saka ang daming huli oh. Uh, ito mga ka-adventurer, uh, panoorin nyo to paano mag-agawan ng mga huling isda yung mga tao.
Dra, siyo, naidagang siyo.
Ator nga daplin na na, ato daplinan. Mahagad ng mangki.
Ah, daghan oh. Tinaghanan ni kuha agad. Oh, nagpanglabay naman yun, nagbalik sa tubigan.
Yan mga ka-adventurer, uh, kahit hindi pa naabot sa baba yung lambat, uh, pinupulot na ng mga tao yung uh, nakasabit na isda. Pag mapunta na kasi sa labasira yung isda mga ka-adventurer, bali may patong na yung presyo ng isda na bibilhin mo. Kaya ito, panoorin nyo to mga ka-adventurer, paano mag-agawan ng mga isda yung mga tao.
Na, manglusot na naron kay inyo nang gikuha na sa tubigan. Ha? Kano? Naging isda agad.
Ayaw ko ayaw ko dia.
Yan mga guys, malapit na matapos sa paghila yung lambat. Uh, tapos yung mga tao ayaw na talaga magpapigil. Uh, pulot ng pulot na sila ng isda. Kahit uh, pinipigilan sila ng may-ari ng lambat na huwag pulutin muna ang isda. Ayaw na paawat mga ka-adventurer. Ito, panoorin nyo mga ka-adventurer.
Nawa naman ang kuwan. Lionfish. Tara, ang dami.
Ayan mga ka-adventurer, kaunti na lang uh, maabot na sa baba yung buong lambat. At yung mga tao lalo pang nag-agresibo sa pagpulot ng mga isda. Grabe ang gulo mga ka-adventurer. Ito, panoorin nyo mga ka-adventurer.
Uy, magagawas na rin uban. Ma Na, mga usik na isda oh.
At yan, nakita nyo na mga ka-adventurer kung paano mag-agawan ng mga isda para makabili ka lang.
Much, much, much later.
At ito, dadapo na naman tayo sa ibang araw mga ka-adventurer. Isang umaga, isang bagong hamon ng buhay na naman mga ka-adventurer. Isang araw ng tag-ulan. Ang panahon na ang hirap talaga sa pamumuhay dito sa probinsya namin mga ka-adventurer. Ang panahon ng tag-ulan. At dahil kailangan natin kumain sa tatlong beses sa isang araw mga ka-adventurer, wala tayong inaatrasan kahit pa sa hamon ng panahon.
Yo, what's up po mga ka-adventurer? Dito na naman kami sa gawain dito sa probinsya mga ka-adventurer. Ah, ito na, mga hunting kami ng atanggo-tanggo. Yung tanggo-tanggo mga ka-adventurer, yung klase ng crabs. Ito, dalawa lang kami mga ka-adventurer.
As time na yan mga guys, dalawa kaming pumunta sa uh, tinatawag namin na katunggan para maghunting. Ito, baboy damo. Uh, hindi yan ang huntingin namin mga ka-adventurer. Uh, bali nadaanan na namin yan. Uh, manghunting kami ng mga tinatawag namin na tanggo-tanggo mga ka-adventurer. Yung uri ng crabs na kadalasan lang lumalabas pag tag-ulan. Uh, ito, panoorin niyo ito mga ka-adventurer.
Yan mga ka-adventurer, kung napansin nyo, mayroon akong kinuha ng mga dahon na pinipisa-pisa ko tapos inilagay ko malapit sa mga butas ng mga crabs. Ah, yung kahoy kasi mga ka-adventurer, yung buhay na dahon ng kahoy, yun ang paborito nilang kainin. At yan, nakahuli na ako ng isa mga ka-adventurer. Yan ang tinatawag namin na tanggo-tanggo. Uh, uri ng crabs mga ka-adventurer, uh, kadalasan lumalabas lang pag tagulan. At yan ang pamaraan namin sa paghunting ng crabs na yan mga ka-adventurer. Uh, bali, kagawa kami ng stick na mahaba, tapos lagyan ng bitag sa dulo. At sa time na lumalabas na sila mga ka-adventurer, uh, yung bitag sa dulo ng stick, uh, dandahan mong ipasok sa uh, kanilang sipit para mahuli sila. Itong klaseng crab na to mga ka-adventurer, uh, ganito lang talaga siya kalaki. Uh, hindi na to siya lalaki pa katulad ng ibang alimango. Uh, pero may uh, ibang sarap din siya mga ka-adventurer kumpara mo sa ibang crabs. Uh, mabango yung laman niya, saka basta masarap din yung klase na crabs na yan mga ka-adventurer.
Re! Re! Bayog-yog! Daghan ka na kuha. Marami ka na bang nahuli? Le? Ako, isang balde na. Na, na. Dami para butas dito ah. Dito lang muna ako mag bis. Subukan natin dito. Marami ditong butas, butas.
Ayan mga ka-adventurer, lumipat ako ng ibang spot. Uh, may nahuli na akong apat dyan.
Ay, nagabangan pa diri oh.
Uh, iniwanan ko na yung unang pinaghuntingan ko ng crabs na yan kasi yung ibang tigas lumalabas. Medyo may katagalan silang lumalabas kaya naghanap ako ng ibang spot na uh, madaling lumalabas lang ang mga crabs na yan para makahuli tayo ng marami.
Apat ra gyud nadali dito sa pikas. Apat lang yung nadali na crabs doon sa kabila. Medyo matigasin lumalabas yung iba. Kaya lumipat lang ako ng ibang pisto.
At yan mga ka-adventurer, hindi ako nagkamali sa pagpili ng spot na yan uh, dahil nakahuli tayo agad ng isa.
Yan kadalasan gawin namin mga ka-adventurer pag maghunting kami ng crabs na yan. Uh, tihula namin para lumalabas sila agad. Uh, nung una, hindi ko maintindihan bakit kailangan tihulan yung paghunting ng crabs na yan kasi nung nakahuli ako uh, yan noon, uh, chinichi ko yung crabs na yan, wala namang tinga. Uh, ngayon, naintindihan ko na bakit kailangan tihulan mga ka-adventurer. Kasi yung uh, dahon pala ng uh, kahoy na magsilbing pamaing namin na inilagay namin malapit sa kanilang mga bahay, uh, dapat kailangan mayroong hangin mga ka-adventurer para yung baho ng dahon ng kahoy mapasok dun sa uh, loob, sa butas ng crabs na yan.
Ito mga ka-adventurer, um, yung huli namin lahat. Ito. Yan. Huli namin. Ayos, uwi na kami. Mayroon na kaming mauwi ulam. Bye-bye. Bye, ka-adventurer.
A few moments later.
Ayan mga ka-adventurer, sa time na yan, nasa bahay na kami. Uh, linuto na namin yung mga huli naming tanggo-tanggo. At ito yung pangatlong gawain namin dito sa probinsya mga ka-adventurer na hindi ko makakalimutan at gagawin ko pa rin magpakailanman. At dahil mahaba na yung pinipli ng videong ito mga ka-adventurer, gusto ko sana humingi sa inyo ng pabor na paki-like ng videong ito kung nagustuhan ninyo uh, bilang pagsuporta ng munting channel ko. Maraming salamat po sa inyong lahat mga ka-adventurer.
Much, much, much later.
Hey yo, what's up po mga ka-adventurer? Uh, Merry Christmas! Uh, December twenty-five ngayon. Uh, patungo kami ng dagat para manglambat. Uh, ito yung kasama ko. Yan. Another Buski nasa likod. Yan, dahil yung panay, panay yung pag-ulan at saka panaka, malalakas yung hangin mga ka-adventurer. Siguradong malalaki yung alon ngayon. Kaya subukan namin manglambat.
At ito na, dadapo na tayo sa panghuling uh, araw na ginagawa namin sa videong ito mga ka-adventurer. Uh, araw ng Pasko mga ka-adventurer, patungo kaming dagat dahil nung pagkagabi ang lalakas ng mga alon, uh, siguradong maraming mga shell. Uh, kaya targets namin sa videong ito, manglambat kami at saka mamulot kami ng mga shell.
Tara. Ah, murag Ricardo Versosa eh. Oh, tara. Eh, bataan na siya puhon. Tara eh, Ricardo Compound. Ang Awas ng mga kinason. Kuha na ko na videohan ng kinason kay <clears throat> dugay gid siya matigom. Daw kung mag-video pa ta, uh, di na ta kakita kinason, malipat na ta. Oh. Ah, boss King. Oh, kong kawil. Ah, boss King, kinason to, boss King. Dagan?
Ah, damo, damo, damo huli mga guys. Video ko. Mapriso ka. You are not allowed. Mm.
At yan mga ka-adventurer, hindi kami nagkamaling pumunta ng dagat dahil pagdating namin sa baybayin, ang daming shell na nasa itaas lang ng mga buhangin, kaya pinupulot na lang namin.
Mga ka-adventurer, uh, pauwi na kami. Ay, kunin pa kami yung mga uh, ulam namin.
Dahil walang tigil sa pagtakbo ang video ito mga ka-adventurer, patapos na po ito.
Mamaya, pakita ko sa inyo yung uh, huli namin.
Kung ikaw ay bago pa lamang sa aking channel, uh, pakisubscribe po dyan sa baba yung kulay pula po.
Sa
Sa kubag.
Tapos i-all yung notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na aking ipapalabas.
Dala ni Bongbong. Baptista.
Maraming salamat po.
A few moments later.
At yan po, ilang saglit lang ha, nasa bahay na po kami. Uh, lininis na namin yung mga isda mga ka-adventurer at saka yung mga shell uh, para lutuin namin.
Ito ang baso. Kana, kana, kana. Buwang mo na ba?
Kabuang kami. Kaya kanina pa tumbahan mga kadventurer, yaba. Yan Nana yaba.
Yan po, luto na yung mga huli naming isda at saka yung napulot namin na mga shell. At matatapos na rin ang video ito mga ka-adventurer. Uh, sa nanonood ngayon, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta po ninyo sa munting YouTube channel ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po.